Wala ka ng damit, boy. Nakasando na lang siya. Ilang araw na kasi kami dito eh, yung damit niya. Yung binigay ni mama pang one day lang. <laughs> Kaya nagsando na lang. Taray ah, parang ano ah, bodybuilder yung pag, mga porma mo ah.
Pinaghirapan niya yan.
Ilang tae na to?
Sagi. Tangko pag di pa kayo tumigil kakakain sa bibig na lalabas tayo ko.
<laughs> Kasama mo eh, no?
Para kayo mga goldfish ah.
Boy, sobra na, boy ah. Boy, sobra na.
Pasama ka papunta.
Boy! Ay, wala naririnig. Tingnan mo, wala naririnig. Boy! Boy! Oy, kanina ka pa tinatawag. Kaya pala nagsando-sando ka.
Bakit?
Bakit?
Kasama mo na naman si mama.
Wala yung anak eh.
Siyempre, di ba?
Pag wala yung anak, dito sa mama.
Oo, siyempre.
Hmm.
Ay, taray.
Tayo.
Saka na kami mga bibi.
Batang bata talaga itsura ni madam.
Hmm?
Alam mo, pag sa akin siya dumidikit, bumabata siya ng twenty years.
twenty years.
twenty years.
Oo.
Pero boy, bagay kayo, no?
Oo.
Beauty.
And
Ay,
Best hindi beast. Sabi ni Mami.
sa kanya galing, oh.
Beauty and, beauty and ano daw?
Best nga. Hindi beast. Iba, iba iniisip mo.
Best nga.
Tamo, alam ni
Oo, best.
Oh.
mother na yung pera lang niya yung kailangan mo.
Oo, no.
No.
Tingnan mo.
Money.
Oh.
Money, money is not involved.
Okane, kasiko.
Oh.
Uwariwashita.
Ah, kaya pala nagkakasundo sila sa mga ganun-ganon. Stop, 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 stop.
Kaya mo yan. Kaya mo yan.
Na. Ah, wala ka na pala kakani, kaya pala sama ng
Kaya, kaya, kaya
Ano yun?
sama kay mama.
lumalapit.
Ano yun?
Magkano ba gusto mo?
Ay, oh, oh, ano, ano?
Oh, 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 oh.
Sige, sumagot ka.
Boy, friends tayo, boy, ah.
Oh.
Boy, kape, ah, boy.
Teka lang, teka lang. Kanina, ka, kanina kaaway ko kayo ah.
Hindi, hindi, hindi.
Bilang ngayon ah.
Grabe,
Bilang ano ah.
Uy, oh, grabe, oh.
mo. Papa, ang pogi mo!
Bilang, oh?
Pogi mo.
Teka lang, huwag niyo ginugulo yung date namin.
Kaya pala, beauty and the best.
Be, oh, <laughs> parang kanina.
The best!
Di ba? Di ba?
The best! Beauty and the best!
The best. Hindi the best. The, the best.
The best talaga, the best, the best.
Kanina, ang sabi mo, beast.
Hindi!
Hindi!
Mali ka ng pagkakarinig.
Hindi nga, hindi nga busy.
Best nga.
Oo.
Si Mami sabi niya, best.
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 Best din yung sinabi
Oo.
Pero kayo, sinasabi niyo kanina, beauty and the Beast.
namin. Ay, hindi. Mali ka ng pagkakarinig.
Best! The best!
Mali ka, mali ka, mali ka.
Kasi, you the best.
Ang pogi mo, you're the best.
Lo.
You're the best.
Oh. Parang ano ah.
Support kami sa mga plano mo sa
Kita mo,
Parang na,
buhay.
apakaganda, oo.
Kaya nga, oh.
Sinama ka talaga dito sa
Diba?
parang
Oh.
Japan, di ba?
nagbago yung ihip ng hangin ah. Ang tulin ah.
Support kami sa mga pagmamahal mo, love life
Hindi. Oo.
Gal- Naniniwala ka ba?
mo, lahat.
Naniniwala ako.
Oh.
Oh!
Give me my money!
Eh!
Yeah! Give me my money!
Magkano ba?
Ay, ikaw, ikaw, ikaw.
Give me my money!
Magkano ba?
Ikaw, give me my money.
Magkano ba? Magkano ba? Magkano ba?
Give me my money! Putang ina talaga, oh. Ba't ganun? Lugi ako. Ba't di kayo tumawa?
Holding hands mo ako kasi matutumba ako eh.
Okay, tara ko.
Matutumba daw siya.
Ba't ka matutumba?
Uy, buhatin mo kaya. Uy, alam mo yung mga ganyan.
Try mo nga buhatin. Ayan o.
Kaya mo akong yung ano.
Uy, yung mga ganyan, kailangan mo yung ingatan.
Ay, ito, dali.
Ay, magaling mag-ano to, yung ano, Shippuden.
Yan na.
Shippuden!
Ano si Puti?
Ganito na.
Ito na.
Parang mas mabigat yung bag niya kaysa sa kanya.
Ano ka na? Yung bag ko
Parang mas mabigat.
Ah?
Ayan, akin na yan!
mabigat, yung bag ko. Dali, dali.
Akin na to, Chanel.
Bye-bye!
Hoy, teka lang. Tatry natin. Kaya dali.
Kaya mo sasakit yung likod ko.
Yan, yan.
Kaya, go.
One, two.
Ay, Diyos ko.
Ah!
Ay, na.
Ay!
Shippuden! Shippuden!
Ah!
Sipo din. <laughs> Oh, tuwan-tuwa naman to ah. Tuwan-tuwa siya.
Pamama na ako!
Pagod ako.
Parang kayo yung nagkarga.
Naiihi ako doon ah!
Boy, naiihi, boy! Naiihi! Naiihi, boy! Ah, ah, ah.
Ah, teka lang. Hindi siya nag-iisa. Dalawa. <laughs>
Tuwan-tuwa siya, eh, oh.
Saya! Napakasaya!
Kahit malagkit na yan, sige pa rin. From daughter to mother, kaya talaga niya. Iba yung kamandag mo, boy. Saya niya eh, oh. Mm.
Parang hindi niya na tayo naaalala, no?
Oo, pag mga ganitong ano, pagkakataon, hindi niya na tayo kaibigan eh.
Nakakalimutan niya tayo, oo. Oo.
Oo, no?
Wala. Grabe to.
Wala. Di ko, di ko na alam kung anong gagawin natin dito sa kaibigan natin.
Sana all. Mapapasana all ka na lang kasi sa lahat ng lugar na pinuntahan niya.
Boy! Oo, itali kaya natin to na parang ganitong bike.
Kaya nga eh.
Ewan ko kung makaalis pa yan.
Pakboy!